Kumusta? Ito si Devon mula sa Shardeum. Maligayang pagdating muli sa ITN3, at ngayon ay tutuklasin natin kung paano kumpletuhin ang mga validator tasks. Upang magsimula, pumunta sa website ng Shardeum at i-click ang Participate in ITN. Pagkatapos ay mag-scroll pababa at i-click ang Validator Task, at mag-scroll pa pababa upang makita ang task sa ilalim ng Stage 3. May tatlong paraan upang magawa ito.
Una, gamit ang iyong sariling makina upang magpatakbo ng isang validator node. Upang magawa ito ng matagumpay, tiyaking tingnan ang minimum na hardware o CPU configuration na nakalista sa Shards doc page. Kung ikaw ay nagpapatakbo ng mga node sa pamamagitan ng iyong personal na hardware o isang VPS provider. Kung nais mong magpatakbo ng node sa pamamagitan ng pag-host nito sa isang VPS provider, maaari kang pumili ng angkop na provider tulad ng KBO o AWS. Pumili ng operating system tulad ng O2, at napakahalaga, tiyaking pumili ng minimum na CPU subscription na naaayon sa mga kinakailangan na nakalista sa Shardeum Docs page.
Kapag nasa loob na, i-click ang New Host at sa kanang bahagi, punan ang iyong server IP.
Pangalanan ang server at pagkatapos ay pumili ng username, tandaan lang na ilagay ang password na ginamit mo dati.
I-click ang Connect at tandaan na upang ilunsad ang server application upang mai-install at patakbuhin ang iyong node, kakailanganin mo ng isang SSH client terminal tulad ng itim na interface na ito. Gumagamit kami ng isang tinatawag na Termux na maaaring ma-download mula sa kanilang website sa termux.com. Kapag nakakonekta na sa server gamit ang terminal, buksan ang terminal at kopyahin ang mga command.
Kaya kapag nakakonekta na, buksan ang terminal at kopyahin at i-paste ang mga command na ibinigay sa doc. Magsimula sa curl at pagkatapos ay kopyahin at i-paste ang update.
Pagkatapos ng update, kopyahin at i-paste ang command upang i-install ang Docker, pagkatapos gawin ang Docker version. At pagkatapos ay patakbuhin ang Docker Compose command sa iyong VPS o sariling makina. Pagkatapos kopyahin at i-paste ang mga permissions at pagkatapos patakbuhin ang huling command. Matagumpay mong na-install ang Docker Compose. At ngayon, oras na para i-install ang validator. Kopyahin ang command at i-paste ito at pindutin ang Enter o Return. Pagkatapos, pindutin ang Y at pindutin ang Enter. Muli pindutin ang Y, kakailanganin ka ngayong magpasok ng password. Basahin ang mga kinakailangan para sa password at pagkatapos mong i-type, pindutin ang Enter. Matapos ma-download at ma-install ang node, bumalik sa Validator Doc at sa ilalim ng Open Validator GUI, kopyahin ang shell link at i-paste ito sa isang bagong tab. Ngayon, palitan ang localhost ng iyong VPS IP.
Pagkatapos, i-click ang Advance at i-click ang Proceed. Ngayon, ilagay ang password na ginamit mo sa terminal at pagkatapos ay i-click ang Connect Securely. Ngayon, ikonekta ang iyong wallet.
Kung wala kang SHM, pumunta sa Discord, pagkatapos faucet, at patakbuhin ang command na faucet address, at pagkatapos ay i-paste ang iyong wallet address sa command line.
Kapag natanggap mo na ito, maaari mo nang simulan ang iyong node at i-stake ang SHM. Kapag ang status mo ay nasa standby o validating, maaari ka nang bumalik sa quest page at maghintay ng 15 minuto, pagkatapos ay i-click ang Verify upang kumita ng XP. Ngayon, mayroong pangatlong paraan tulad ng nakikita mo sa mga quest page options, ang one-click validation service, na maaaring maging isa sa mga mas murang opsyon upang magpatakbo ng node, lalo na para sa mga bagong gumagamit ng Web3 o hindi teknikal na mga user. Sa Stage 3 Nanograms Incentivized Testnet, may minter na nag-aalok ng serbisyong para sa'yo. Tandaan, sila ay isa sa mga provider at magkakaroon pa ng maraming one-click node setup providers sa mainnet. Una, pumunta sa link ng minter at pagkatapos ay pumili ng subscription. Pagkatapos, ay i-click ang CopperX upang gawin ang iyong pagbabayad. Pagkatapos ay lilito ang isang payment gateway, at kakailanganin mong pumili ng blockchain network.
Kaya dito, pipiliin natin ang Ethereum Network, at kapag nakakonekta ka na, maaari kang magpatuloy sa pagbabayad.
Kapag nagawa na ang pagbabayad, maaari kang pumunta sa Active Nodes, pagkatapos ay i-click ang Shardeum Node, tapos ay i-click ang View Node button na mag-redirect sa iyo sa Shardeum Dashboard. Kapag naruroon ka na, kailangan mong makuha ang iyong password. Para doon, maaari kang bumalik sa iyong Minter Dashboard, pagkatapos ay i-click ang Key button na magbibigay sa iyo ng password.
Kopyahin ito at pagkatapos i-paste ito sa Shardeum Dashboard, pagkatapos ay i-click ang Connect. Kapag nakalogin na, laktawan ang setup, pagkatapos ay i-click ang Start Node.
Ikonekta ang iyong wallet upang ma-stake ang SHM. Dito, ginagamit namin ang MetaMask, ngunit maaari mong gamitin ang wallet ng iyong sariling pagpili.
Kapag nasimulan na ang node, i-click ang Add Stake, at pagkatapos ay mag-stake ng hindi bababa sa 10 SHM upang matagumpay na makumpleto ang task. Maghintay hanggang ang status ay magpakita ng Validating o Standby, pagkatapos ay bumalik sa quest page, maghintay ng 15 minuto, at pagkatapos ay i-click ang Verify para sa XP. At yun na iyon. Hanggang sa susunod.